Kain tayo, guys! Ulam natin for today is nilagang baka. Andito ang ating sabaw. Halika na, nak. Kain na tayo. Ay, ulam ni Jerom ito. Halika na, my love. At ako naman, catch. Tikman natin sabaw. Perfect. Ano na, kain na tayo, guys. Ito yung kanyang gulay. Repolyo. And then, patatas. Prinsesa Rampek. So, mangan tayo. Halika na, nak! My loves! So, kakain na kami ni Jerom. Tikman natin. Be! Saan kaya pupunta pa yung isa? Ay, kumain. Ay. Kayo na. Anong mga early dinner ko na to? Because maaga tayo nag-lunch kanina. So, ayan ang baby loves ko. Kakain na siya. Kain na.
Sabaw ko pa.
Oo. Kumuha ka kutsara mo. Ay, yung sandok doon na malaki. Kain na rin si Jerom. Tuloy natin ang ating pagkain.
Gusto ko.
Ganyan ka lang kasimple, anak ko.
Okay.
Kain tayo. So, ito yung kanyang, what do you call this? The bone marrow. Wow. Ayan yung bone marrow niya.
Ang sarap. Sabayan natin ng gulay. Ano ba yan, guys? Kain na rin kayo. Dati, hindi kumakain si Jerom ng ganito. Pero nung natikman niya, kasi di ba ang baka, dark yung color, lalo na pag naluto. Ayaw niya. Pero nung natikman na niya, patatas, aba, gustong-gusto na niya. Kagaya ngayon, oh, inubos na yung sabaw, hinihigop niya.
Hindi ko kasi nilasa ng una eh. Hindi ko nilasa ng una, pero yung nilasa ko na masarap.
Masarap daw ang nilagang baka ni Mama. Very good naman ang baby ko. Eh, kumain ka garon ng marami.
Oo.
What do you want? You want gulay? What? Tama na. Tama na yung sabaw, umaapaw na yung sabaw mo. Yan. Gustong-gusto niyang humigop, guys, ng sabaw. Bibigyan natin siya. Yan. So, paano ba yan, guys? Kain muna kami. Di ba? Sarap. Nga nga eh. Mga laki yung tinapoy yun, ano. Mabusog kayo. Kung ano man oras niyo napanood to, ay hindi ko na kasalanan kung mag-cravings kayo. Okay. Bye! Kakain muna kami. Tutuloy namin to. Ang sarap ng aking nilagang baka. Bye!